Good morning, good morning mga ka-idol. So nandito tayo ngayon mga ka-idol. So ito yung computer PC. So naka ano siya, naka built-in pa siya mga ka-idol lang. Ayos yung built-in niya. Pwede pang bubong. Nandun pa yun sa wifi natin, di ba?
Ang.
Sa wifi natin.
Ang alin?
Mayroon kang ano nito, cord para sa wifi?
Meron.
Ah, Okay.
Yung, yung, ay, ito yun.
So ayan si sir. So shout out kay sir.
Ay, sir, shout out.
Hello.
And sa mga buy and sell online, ah, dito kay sir marami po siyang pinoposted na legit na mga items, mga idol, na mga gamit or iba pang maaaring binibinta sa buy and sell online mga ka-idol, no?
Mm.
Hmm.
So, ito po yung kanyang Facebook ah, account. Ayan po, ito dashboard ko lang sa screen. Upang pag may gusto kayong bilihin na dito lang sa area ng Angeles, Pampanga, ay kontakin nyo lang siya. Marami po silang binibinta. Mga ano-anong unit na binibinta nyo sir? Iba-iba?
Iba-iba lang.
Iba-iba lang.
Sari-sari.
Alright. So, itong laptop lang, tingnan mo lang. Hindi naman siya malakas uminit yung ano niya.
Yung, naman, ay, hindi naman.
Ito.
Normal lang. Nainit na ko. Ito, battery lang to eh.
Ay, lagang. Tingnan mo.
Pag nakasaksak, gumagana. Pag nakasaksak lang.
Yan, battery. Enter mo lang.
Kailangan mo lang siyang bal- ah, bilhan natin ng battery.
Ay, may ano na siya. no?
Oh, pero hindi na pansin yan pag naka-on na.
Pag wala, magkano kayang battery, magkano kayang battery na ano yan?
Pero mabilis din yan. 600 or 700.
Yan, madadala mo siya. Basta may battery ka lang na bago. Ano, sir, na?
Hmm.
Kahit saan siya magano. Hmm. Yun.